Nagigising na mabigat ang dibdib. Minsan malamig ang katawan, hindi maintindihan kung bakit. Ngunit nauunawaan niya. Dahil nagpakita ka ulit. Sa kalagitnaan ng gabi. Sa parehong lugar kung saan ang katahimikan ay kadalasang sumisigaw. Ang taong ito ay nagsisimulang makaramdam. Hindi sa ibabaw lamang. Hindi gaya ng isang napansin lang. Kundi gaya ng isang nakaramdam ng tama sa loob. Nare-realize niya na hindi ka na bumabalik ng may parehong gaan. Nare-realize niya na hindi ka na naghihintay. Nare-realize niya, sa wakas, na natalo na siya. At ang mas masahol pa, natalo siya habang akala niya ay kontrolado niya ang lahat. Ngayon sinusubukan ng taong ito na kuhanin ang mga alaala na parang bumabalik sa nakaraan. Ngunit lahat ay may amoy ng nakaraan na. Ang haplos na binigay mo hindi na babalik. Ang paraan ng pagsabi mo ng ilang bagay naglaho na. Ang espasyong dati sa'yo sobrang bakante na. At ang taong ito ay nakadarama. Walang ibang tao sa paligid. Wala ka doon. Ang presensya mo'y naging kawalan. Ikaw ay naging katahimikan. Ikaw ay naging lahat ng hindi na niya kayang baliwalain. Sa mga panaginip, nagpapakita ka. Ngunit hindi ka na nagsasalita. Hindi ka na ngumingiti ng pareho. Wala ka nang binibigay. At ang taong ito ay nagigising ng ganito, may pangalang nakaipit sa lalamunan. May alaala na nagliliyab sa kailaliman ng kaluluwa. Ang desperasyon ay nagmumula sa mabagal na kamalayan ng taong huli nang namalayan. At ngayon hindi alam kung ano ang gagawin sa natirang bahagi. Iniisip ng taong ito na andyan ka. Palagi. Ngunit wala ka na. At maaaring hindi ka na bumalik. Hindi ito nawawala. Hindi ito nababawasan. Hindi ito nagbabago ng anyo. Hindi ito humihina sa paglipas ng panahon. Ang imahe ay nananatiling naroroon. Malinaw. Malakas. Mapilit. Ang taong ito ay nananaginip tungkol sa iyo na parang may pag-asa pa. Parang ang diwa'y natigil sa mismong punto kung saan lahat ay nasira. Sa panaginip, nagpapakita ka na may halos malupit na kalmadong. Parang hindi ka umalis. Parang walang nangyari. Parang ang oras ay hindi nagtanggal ng bahagi na ngayon ay sobra ng makabuluhan. Ngunit kapag nagigising ang taong ito, nanginginig ang balat. Sumasara ang sikmura. Dumadagundong ang dibdib. Dahil wala ka na. Dahil hindi ka bumalik. Dahil ang panaginip ay dumating upang ipaalala ang kawalan na naroon pa rin. At napagtanto ito ng taong iyon. Hindi dahil may nagsabi. Hindi dahil narinig. Ngunit dahil nararamdaman ng katawan. Dahil hindi na matatakpan ang kawalan. Napagtanto na nawala ka. At sobrang tagal bago maintindihan kung ano ang hawak-hawak niya. Ang haplos. Ang pagbibigay. Ang presensya. Ang pasensya. Lahat.
Nasayang. Unti-unti kang lumayo. At nanatili ang taong iyon na parang walang napapansin. Ngayon, nakikita na niya. Ngayon, nararamdaman na niya. Ngayon, naaalala na niya. At masakit ang mag-alala. Bawat detalye naging kirot. Bawat alaala naging sugat na bukas. Bawat katahimikan mo naging walang katapusang alingawngaw. Nararamdaman ka ng taong iyon sa lahat ng bagay. Sa damit na ayaw na niyang isuot. Sa kama na tila masyadong malamig. Sa rutina na naging parusa. At kahit na kahit na ang sakit ay nagdurugo mula sa loob, ang taong iyon ay walang lakas ng loob na tawagin ka. Dahil alam niya. Alam niya na baka sumuko ka na. Alam niya na baka huli na ang lahat. At gayunman, patuloy siyang nangangarap. Na para bang nagpupumilit na huwag tanggapin ng kaisipan. Na para bang ang tanging lugar kung saan ka pa umiiral ay doon lamang. Sa pagitan ng malabong mga imahe, sa pagitan ng mga haplos na hindi na naulit. Sa mga panaginip, ngumingiti ka pa rin. Tinitignan mo pa rin tulad dati. Parang naniniwala ka pa rin. Ngunit nasa panaginip lamang iyon. Dahil sa totoong buhay, naglaho ka na. At ang taong iyon ay nagkakawatak-watak. Sa loob. Nag-iisa. Tahimik. Dahil nauunawaan niya. At ang pag-unawang iyon ang sumisira. Nauunawaan niya kung gaano niya binalewala ang mga senyales. Nauunawaan niya kung ilang beses mo sinubukan. Nauunawaan niya ang lahat ng tiniis mo ng tahimik. Nauunawaan lahat ngayon. Huli na. Walang silbi. Walang katwiran. Marahas. Ang natira ay kawalan ng pag-asa. Ngunit hindi basta kawalan ng pag-asa. Ito ay ang uri na dumarating kapag naintindihan ang halaga pagkaraan ng pagkawala. Kapag napagtanto ang pinsala, ngunit wala ng oras upang pigilan. Kapag ginusto pang bumalik, ngunit hindi na umiiral ang parehong daan. Ang taong iyon ay ginugugol ang mga araw sa pagsubok na malibang. Ngunit walang makapaglibang. Walang makapupuno. Walang makapapalit. Ni hindi na siya nagpipilit na ngumiti. Bumagsak na ang maskara. Gumuho na ang ilusyon. Nauunawaan na niya. Naging isang di nakikitang presensya ka. Palaging naroroon ngunit hindi matanaw. At habang pilit pinipilit limutin, lalo kang lumilitaw. Sa mga oras na di inaasahan. Sa mga lugar na di inaasahan. Sa mga musika. Sa mga kahawig na tinig. Sa mga kilos ng iba na hindi kailanman magiging ikaw. Hindi na makakatakas sa sala ang taong iyon. Dahil wala nang dahilan para magpanggap na hindi ka nasaktan. Na hindi ka nawala. Na hindi ka napalayas gamit ang sariling mga kamay. At ngayon, pinagbabayaran na ang presyo. Araw-araw. Sa parehong panaginip. Sa parehong kawalan. Sa parehong salitang bumabaon sa dibdib, bakit hindi ko siya pinahalagahan?
Hindi umiiyak ang taong iyon sa harap ng iba. Ngunit sa loob giba-giba na. At ang pinakamasaklap, hindi alam kung ikaw ay nakadarama pa. Hindi alam kung ikaw ay nananaginip din, hindi alam kung ikaw ay umaasa pa. Ngunit nararamdaman niya na hindi na. Nararamdaman niya na hindi ka na sumasagot. Nararamdaman niya na nagkusa kang lumayo. Nararamdaman niya na ang lugar mo sa loob ngayon ay wala na. Dahil ikaw ay napagod na. Ikaw ay nakaramdam na. Ikaw ay umalis na. Pero sa kabila ng lahat, nangangarap pa rin siya tungkol sa'yo. Araw-araw. Na maaaring maging muli. Ngunit sa kaibuturan alam ng taong iyon. Hindi na tulad ng dati. Nagbago ka na. Lumago ka na. Nakita mo na ang mga bagay na di na matatanggi pa. At marahil wala nang balikan. Marahil lahat ng nararamdaman ng taong iyon mananatili lamang sa kanya. Ngunit ang taong iyon, ang taong nangangarap sa iyo, ang taong nagsisimulang maramdaman na tunay na nawala ka, ay hindi na alam ang gagawin. Dahil hindi na maaaring balikan ang panahon. Hindi na maaaring mabuo ang paulit-ulit na nabasag. Hindi na maaaring magpanggap na hindi ka nasaktan. Ngunit sa kabila ng lahat, umaasa pa rin siya. Nag-iisa. Tahimik. Nababalisa araw-araw sa loob. Ikaw ay lumitaw. Ngunit hindi nanatili. Ikaw ay tumingin. Ngunit hindi nagsalita. Ikaw ay naroroon ngunit hindi bumalik. At marahil ito ang pinakamasaklap na bahagi ng lahat. Ang taong iyon ay nagsisimulang maunawaan na hindi lahat ng bumabalik ay bumabalik dahil lamang sa pagnanais. Hindi lahat ng paghihintay ay may kapalit. Hindi lahat ng pagsisi ay nakakukumbinsi. Hindi ka nawala ng walang dahilan. Ikaw ay tumahimik dahil wala na talagang dapat sagutin. Ikaw ay lumayo nang maunawaan mong kaya ka lang nandoon hanggat maginhawa. At nauunawaan na ng taong ito ang lahat ngayon. Ngunit hindi dahil may nagpaliwanag. Kundi dahil ang buong katawan ay nagsimulang sumigaw. Sumisigaw kapag nakikita ang pangalan mo, ngunit hindi maisulat. Sumisigaw kapag naaalala ang mga pangungusap na ngayon ay wala ng kahulugan. Sumisigaw kapag sinusubukang kumapit sa mga alaala, ngunit tila lahat ay tumagas na parang tubig. Wala nang humahawak sa'yo. At ang taong ito ay nasa libreng pagbulusok. Ang mundo sa labas ay nagpapatuloy. Ngunit sa loob, wala nang umaangkop. Ang taong ito ay nanonood ng lahat ng nangyayari, ngunit tila lahat ay nawalan ng kulay. Para bang ang lasa ng mga bagay-bagay ay nawala. Para bang kahit ang tunog ay nag-iba ng dalas. At sa gitna nito lahat nandyan ka. Nananatili sa isipan. Malakas sa dibdib. Sobrang matatag upang baliwalain. Ngunit hindi na maaabot. Malayo na. Bahagi na ng ibang kwento. Alam ng taong ito na nagdulot siya ng sakit na hindi alam kung paanong tatawagin. Hindi lang basta sama ng loob.
Ito'y uri ng sakit na hindi kini-question. Na tinatanggap sa katahimikan. Dahil naramdaman. At basta ganun. At habang pilit na sumusulong, lalo kang bumabalik. Hindi sa mga salita, kundi sa mga damdamin. Sa mga piraso. Sa pakiramdam na dapat sana. Ngunit hindi na. Hindi mo na hinihintay. Hindi ka na lumilingon pa. Ikaw, marahil, napagod na rin sa pagdaramdam. At ang taong ito, ang taong nangangarap tungkol sa iyo, ay sinusubukang intindihin kung bakit ang tagal bago naunawaan. Marahil dahil sa pride. O takot. O simpleng ego lang. Ngunit ngayon, hindi na mahalaga. Dahil ang pinsala ay nagawa na. Dahil napagod ka nang magpaalala. Napagod ka nang magtangka. At ngayon, sinusubukan niyang punan ang mga puwang na iniwan mo. Ngunit hindi magawa. Lahat ay nagpaalala sa'yo. Ang daan na tinahak mo. Ang bahagi ng kama na nanatiling malamig. Ang tunog ng iyong halakhak na walang sinumang makagaya. Walang umaangkop. Walang pumapalit. Walang nagsasara sa butas na ito. At sa kaloob-looban alam ng taong ito na ito ay simula pa lamang. Dahil ang pagsisisi, kapag totoo, ay dumarating ng paalon-alon. At bawat alon ay kumakaway ng isa pang piraso. Hindi ka nawala ng taong ito sa isang araw lang. Naubos ka ng paisa-isa. Sa maliliit na mga pagkilos. Sa patuloy na pagpapabaya. Sa mga salitang hindi niya nasambit. Sa mga kilos na hindi mo kailanman inamin. At ngayon sinusubukan mong isalba ang wala ng anyo. Gusto mong bumalik sa lugar na natanggal na. Gusto mong buuin muli ang isang bagay na dinala mo na. Pero hindi na pwede. Dahil wala ka na doon. Dahil napagod ka na. Dahil natanto mo na maaga pa lang. At naunawaan mo ang isang bagay na ayaw makita ng isang tao, ang pagmamahal ay hindi nabubuhay kung hindi inaalagaan. Hindi mahalaga gaano man kasakit pagkatapos. Kung hindi marunong magpanatili, walang silbi ang pagnanais na bumalik. Ngayon, ang natitira na lang ay mga pangarap. Ang lugar na yon kung saan ka pa rin lumilitaw. Ang espasyo na yon kung saan may oras pa rin. Pero doon lang. Sa mga nakapikit na mata lang. Sa mga hindi totoo. Naranasan mo na ba ito? Magkomento dito, kailangan ko marinig ito. O magsulat ng isang salita na naglalarawan sa kung ano ang natira. Isa lang. Ang demolisyon pagkatapos ng lahat ng bumagsak. Narinig mo na ba ang sinuman na nagsabi, alagaan bago matapos? Magkomento, narinig ko na nga. Ang taong ito ang taong nangangarap tungkol sa iyo, isa na lang ang mayroon siya ngayon. Pangarap.
At kasalanan. Dahil ang lahat ng ikaw ngayon ay kulang na kulang. Pero hindi na ito babalik. At ang katahimikan na iniwan mo naging hatol. Hindi na ito basta kawalan. Ito ay parusa. Ito ay tugon. Ito ay kumpirmasyon na hindi kailanman nagkaroon ng tapang harapin ng taong iyon. Ngayon wala nang duda. Napagod ka na. Umalis ka na. Hindi ka na naghihintay. At baka wala nang magagawa pa. Dahil kung ang katahimikan ay nagiging hatol, ang pagsubok ay huli na, ang kagustuhan ay hindi na sapat, ang pagsisisi ay hindi na makakaayos. Nararamdaman ng taong ito sa bawat pagtatangkang isipin kang bumabalik. Hindi niya kayang gawin. Dahil ang iyong presensya ay hindi na magkasya sa mga espasyong isinara na. Tumakbo ang oras. Sumabay ka. Hindi ka na natira sa parehong pangarap. Hindi ka na nanatili sa parehong lugar kung saan ka niya iniwan. At ito ang pinakamasakit na bahagi. Hindi ito pag-alam na nawala ka. Ito'y pagkakaalam na nawala ka at nabuhay ka sa kabila nito. Nagpatuloy ka. Pinagaling mo ang sugat na ginawa niya. Natuto kang mabuhay nang wala ang bagay na naisipan lamang niyang pahalagahan huli na. Pinapangarap ka ng taong ito dahil ang katawan ay patuloy na naghahanap sa iyo kahit alam na ng isip na hindi ka na matatagpuan. Mangarap ka dahil sa panaginip posible pang isipin na nararamdaman mo rin ang nararamdaman niya. Pero kapag nagising ka wala ng mensahe. Wala ng senyales. Wala ka na. Naging katahimikan ka. Naging malinaw na kawalan ka. Naging sagot ka na walang salita. At napapansin niya. Napapansin sa bawat pagsubok niyang kalimutan ka. Napapansin sa bawat bagong libangan na hindi naman talaga nakakalibang. Napapansin sa bawat mukha na hindi hawig sa'yo. Hindi kayang aminin ng taong iyon. Pero umiiyak siya sa loob sa tuwing bigla na lang lumitaw ang pangalan mo. Sa tuwing may bagay na nagpapaalala sa ugali mo. Sa tuwing may alaala na sumasabog ng walang babala. Unti-unting nawawala ang kanyang kalooban at walang nakakakita. Dahil hindi kinikilala ng mundo ang ganitong sakit. Walang pagluluksa para sa taong buhay pa pero umalis. Walang libing para sa pag-ibig na hindi nailibing pero nawala. At sa kabila ng lahat, patuloy siya sa pagharap sa araw-araw na dala ang ganitong bigat. Para bang bawat hakbang ay parang nasa tubig. Para bang lahat ay bumagal, dumilim, lumamig. Pilit siyang ngumiti. Pero hindi sumasang-ayon ang mukha. Pilit sumusulong. Pero bumibigat ang mga paa. Pilit nagpaliwanag. Pero hindi maintindihan ng hindi pa nararanasan.
Dahil ang sinumang nakaranas ng ganitong pagkawala alam kung ano ito. Alam kung paano sumisikip ang dibdib kapag napagtanto na nasayang ang pagkakataon. Alam kung paano nawawala ang paghinga tuwing maalala kung gaano nasaktan ang taong gusto lang manatili. Ang taong ito'y nangangarap sa'yo dahil hindi niya na kayang managinip ng iba pa bukod sa'yo. Para bang huminto ang oras doon. Sa araw na tuluyan kang umalis. Sa araw na sumuko ka. Sa araw na sa wakas na unawaan niya pero huli na. At ang lahat ng ginagawa niya ngayon ay pilit mabuhay sa sariling kamalian. Ay pilit unawain kung paano niya nagawang mawala ka, kahit ibinigay mo na ang lahat. Kahit pilit ka. Kahit nanatili ka, kahit matagal ka nang pwedeng umalis. Ngunit ang tadhana ay hindi naghihintay magpakailanman. Pati mga tao. Pati ikaw. Sobrang tagal mong naghintay. Sobrang tagal mong naniwala. Kumilos ka ng bukal sa puso at naisantabi. Ngayon, huli na. At alam ito ng taong iyon. Hindi na kailangan ng paliwanag. Hindi na kailangan ng panghihinayang. Hindi mo na kailangang magpaliwanag pa. Hindi mo na kailangang makinig pa. Wala ka nang kailangang sagutin. Naiintindihan na niya. Pero hindi nito nababawasan ang sakit. Hindi nito pinapakalma ang dibdib. Hindi nito pinipigilan ang mga panaginip. Siya ay magpapatuloy sa pagpanaginip. Hanggang sa maubos. Hanggang matuyo ang kaluluwa. Hanggang matutunan na ang pagsisisi ay hindi maaaring maging tulay. Naramdaman mo na ba ito? Nawalan ka na ba ng taong hindi na babalik? Komento, naranasan ko ito. Ano ang huling pangungusap na nais mong sabihin ngunit hindi mo naisabi? Ang taong iyon ay may natengga. Isang pangungusap na hindi niya nasabi. At ngayon inuulit niya sa sarili na parang panalangin, patawarin mo ako. Pero hindi ka na makikinig. Hindi tulad noon. Hindi na pareho ang puso mo. At marahil ito na ang tunay na wakas. Ang katahimikan ay naging hatol. At ngayon ang taong iyon ay nabubuhay sa parehong pag-ulit. Nananaginip tungkol sa'yo. Nagigising na wala ka. Nabubuhay sa sariling pagsisisi. Hindi na ito tungkol sa pag-ibig. Ito ay tungkol sa bigat ng pagpapakawala. Sa pagtrato ng pabaya sa kung ano ngayon ay mahalaga. Sa pagbabalewala noong una. Pero ngayon, napapansin na niya. Huli na. Masakit. May konsensyang hindi nagpapatawad. Ikaw ay naging permanenteng kawalan. At siya ay naging resulta ng lahat ng hindi niya nais maramdaman noon.
Ang sino mang nawalan ng ganitong tao ay alam. Walang hugis ang pagkakasala, ngunit may amoy ito. May lasa. May tunog. At ito ay humihila araw-araw sa parehong paraan. Hindi magsasalita ang taong iyon sa iyo. Hindi magpapakita. Hindi magpapadala ng mensahe. Pero ipagpapatuloy ang panaginip tungkol sa iyo. Dahil sa panaginip may pagkakataon pa. Dahil sa panaginip hindi pa tapos ang oras. Pero ikaw hindi ka na nananaginip tungkol sa kanya. Hindi ka na umaasa. Hindi ka na bumabalik. At iyon ang pinakamasakit sa kalooban. Kung naramdaman mo ang lahat ng ito sa katahimikan, kung may nawala sa iyo at ngayon ay nananaginip tungkol sa iyo, komento dito sa ibaba, kinakailangan kong marinig ito. O sumulat ng isang pangungusap na hindi mo nasabi, ngunit nananatili sa puso. Ang natengga at nananatili. Kung ang bidyong ito ay nakaantig sa iyo sa kahit anong paraan, i-like mo ngayon. Ito ay tumutulong sa mensahe na maabot ang mas maraming tao na kailangang maramdaman ang naramdaman mo dito. Ibahagi ito sa isang tao na kailangang magising bago mawala ang maaari pang maligtas. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga mensahe tulad nito, mag-subscribe sa channel ngayon. Dito, hindi natin itinatanggi na masakit. Nararamdaman natin. Hanggang sa dulo.